Okay guys, good afternoon. Once again, nandito na naman si Ate Merz. Ayan, kumakain na naman ang video, ang content ni Ate Merz today. Guys, sasamantalahin ko kasi habang tulog yung mga alaga ko. Ayan, makakapag-video ko ng walang ingay. Ito po, magmimerienda po ako, magkakape ako, samahan niyo po. Ito po yung aking kakainin guys. Ayan. Actually sa apo ko to. Binawasan ko. Ayan, ito siya. Ito, ito, ito ang laman niya. Isang puno yan. Isang puno yan. Kagab-, actually, kahapon pati binili ng mama niya. Tapos, ang laman nito, guys. Ito. Ito siya, oh. Cookies. Um, cookies niya matamis. Ay, hindi matamis. Pambata talaga. Ito na rin yung merienda ko. Tapos, meron akong pandesal na tira kanina. O bakit pa ako bibili? Meron naman mga tira pa dito. Sayang naman. Mahirap ang buhay ngayon. Kape nga lang pwede ng merienda. Tapos may tira din akong orange. Kagabi. May dalawang piraso pa. Siguro kakainin ko na rin to. Sayang naman. O di ba guys, nakapag-video ko ngayon. Nang tahimik. Tulog yung mga apo ko. Samahan niyo po ako magkape. Ang gusto ko po yung kape, pag nagkakape ako, yung napapaso yung lalamunan ko. Lalo pag may ano, may, may sipon-sipon ako. Excuse me sa mga kumakain. Parang ang sarap-sarap niya malagyan ng mainit. Tapos black coffee lang ako guys. Ito lang siya. Yung mga ano, yung mga stick na kape. Yan, ganito lang ang kape ko. Kasi isang, isang ganito, isang stick, isang cup. Ganyan ako katapang na kape. Hindi ba? Tahimik ang video ko. <laughs> Walang kasamang mga apo. Kami lang pong tatlo dito sa bahay. Before kasi guys, twenty-three years akong nagtrabaho. Tapos lumam-, nung nanganak yung anak ko ng, ito, ito si, si Tabang apo ko, maingay. Nag-resign na lang ako, walang mag-aalaga. Naawa naman ako sa mga apo ko. Eh, yung mga anak ko, mga regular naman sa trabaho. Kaya sabi ko, sige, ako na lang kasi medyo before E C Q kasi parang sobra na ng traffic. Actually, malapit lang naman sa Ortigas. Ortigas Center lang ako nag-work. Pero, sige sabi ko, ako na lang mag-give up. Total, pagod na rin naman ako. twenty-three years. Hindi ba? <laughs> Medyo matagal na rin. Kaya ito, sa bahay na lang ako. Buti nga may music-music ako dito sa bahay. At papaano, magandang libangan pala ang YouTube.
O guys, shout out po. So shout out ako. Shout out po sa lahat mga O F W. Sa lahat po, lalong-lalo na po sa mga subscriber ni Ate Merz. Sa mga Marino po, Marina. Basta lahat po ng mga O F W po, shout out po sa inyong lahat. Isa po kayong maituturing na hero, ma'am. Malaki po ang ambag nyo dito sa atin, sa ating bansa. Mag-iingat po kayo. Alam po namin kung gaano kahirap ang sakripisyong ginagawa niyo para sa pamilya niyo. Mag-iingat po kayo dyan. At tama po yung ginagawa niyo. Yung mga nag-YouTube na O F W, nakakalibang din po yun. At the meantime, nalalaman ng pamilya nila na okay pala sila. Nakikita nila ba? Kahit sa pamamagitan ng YouTube. So, shout out po sa lahat ng mga hindi naman O F W na andyan na nakatira sa ibang bansa. Shout out po sa inyong lahat, ma'am. Yung mga subscriber din po ni Ate Merz na nandito. Shout out po sa inyong lahat. Marami, wala, hindi po ako magsasawang magpasalamat po sa inyo sa pag-support niyo po sa akin. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan guys, mauubos na yung kape ko. Ma'am Team Lintik, shout out po sa inyo. Sa buong Team Lintik, sa mga members niya po, ako po wala po akong <laughs> member. Solo flight. Ayan. Na, naubos ko na po yung isang pandesal, pangalawa na ito ah. Actually po ano, gusto ko magkeso pero dalawa lang naman yung pandesal ko. Bubuksan ko pa yung keso. For tomorrow na lang. Hindi kaya masarap tong pandesal na to. Kahit siya ano, kinabukasan pa, malambot siya. Hindi siya matigas. Tsaka hindi mo na siya kailangan ng palaman. Masarap. Ayan, ito po ang, ang, break, ang merienda ni Ate Merz today. Ngayong hapon na to. So, maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. Thank you for watching po.